Hinapak yun ah. Uy, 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 uy.
Ala, ala, sige. Hindi ka pa marunong gumawa niyan, pababayaan mo pa. Kinabahan ka konti, no? Hindi ka nga marunong gumawa niyan eh.
Bago na asawa nun eh. Bago na ng asawa.
Pangatlo na ata. Ano, pang-apat.
Namatay yung asawa nun na aksidente.
Yun?
Oo. Anak ni Belen. Yung dating purok dito sa ano. Oh, ba't pa uminom si Deki? Mahatak ka.
Ha? Ilan ba kayo? Lahat na kayo?
May buwan na pa.
Sahod ka na niyan niya.
Ha? Di pa.
Sahod ka na dyan? Diba?
Magdadalawang taon na nga ako eh.
Oh?
Oo.
Araw-araw ka ba nag-ano?
Araw-araw, 12 video yung ina-upload ko.
Sa isang araw?
Oo. Wala pa eh.
Eh, samantalang,
May ano pa lang si Meta sa akin.
ano pala
Daming mga task binibigay sa akin.
daming pinapagawa?
Mm.
Kaya matagal din pala yan.
Pag mahina-hina isip mo, <laughs> pabuburat ka. <laughs>
Hindi pala basta-basta.
Oo, hindi basta-basta. Daming ano sa'yo, mga utos ni Meta na ganito gawin mo yan, gawin mo yan.
Kala ko naman,
Kaya madaling araw ako nag-ano, alauna, nag-uumpisa na akong mag-upload eh. Kailangan na kung wala kang wifi. Kung ano lang, load ka lang, nako. Hindi obra. Kailangan naka-wifi ka talaga. Pass out, pass out. Ay, magkano isa niyan?
Dalawa pa. Pare siya, kunin mo na.
Ah, pares? Magkano yan?
450 lang yan. Mga itlog na to. Mga gamot yan tayo.
150 yung isang pares, pares.
Oh, isang pares siya, 450 yan. Oh. Mga itlog na yan. Gamot yan eh.
Ganito yung ano ma? Ano yan? Maitim ang laman.
Yung ginamot sa akin?
Oo.
Ah.
Yan yung...
Oh, bili na, nay. Gamot yan.
Magkano, magkano?
450 oh. Kunin mo na po.
Ah, isang ano, isang ano?
Isang piraso pares, dalawa na yon.
Pares.
Kahit 400 na lang, uwi na ako tayo.
450. Yung magkano yung bili mo nun?
Ganito alaga yan eh. Hmm?
Yun nga lang.
Maliit lang space niya, mabait naman yun, hindi naman lumalaya.
Chinese chicken yan eh.